Si Prime James Harden ang depinisyon ng isang offensive juggernaut. Mula sa matitinik na crossovers hanggang sa mga namamahiyang step back threes, ang arsenal ni The Beard ang isa sa mga pinakamalalim sa NBA. 90% of the time alam mo namang kaliwa ang drive nito pero tingnan nyo, hirap na hirap pa rin siyang bantayan ng mga gwardyang nakakaharap niya. Isa itong patunay na out of the charts ang explosiveness ng mamang ito. Pero tulad ni Westbrook, hati ang opinion ng mga basketball fans sa kanya. Merong bilib na bilib kay Harden at meron ding kinasusuklaman siya, saying na masyado siyang mahilig mag-dribble, mag-flop, walang depensa at pinapaboran ng referees to the point na nasisira na ang pace ng laro. Kaya gaano nga ba talaga kalakas ang isang prime James Harden? Tara pag-usapan natin.
The single greatest crossover in the history of the NBA.
Allow me to have this dance.
Pero bago tayo mag-umpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos.
Down goes John.
An NBA MVP, 10-time All-Star, 2-time assist leader, and a 3-time scoring champion. Sa peak ng kanyang karera, tinuring siyang greatest scorer of all time. Pero alam nyo bang muntik pang hindi makapaglaro ng basketball si Harden? Sa dalas kasing makuna ng kanyang ina, milagrong nabuhay si The Beard nang ipinanganak siya. Kaya nga Lucky ang tinawag sa kanya, pero despite that nickname, hindi naging madali ang childhood ni James. Lumaki kasi siya sa isang komunidad na talamak ang gang violence at basketball na nga lang ang kinapitan niya sa mga panahong ito. Nag-ensayo siyang pinapangarap na maging elite na ball handler sa NBA hanggang noong 2009 draft night, nagumpisang matupad ang pangarap niya. He was selected as the third overall pick ng OKC Thunder. And doon, kasama ang mala dream team na cast na sina Durant, Westbrook at Ibaka, nagumpisang umukit ng pangalan si Harden. Sa pangalawang taon pa lang niya, nakatungtong na siya sa conference finals. And sa sumunod na season, dito na naging sakit ng ulo ng depensa si The Beard. Coming off the bench, he dominated the second units ng kalaban averaging 17, 4, and 4. Kaya he was named the 2012 Sixth Man of the Year and it was not even close. Madalas din siyang makumpara kay Manu Ginobili, ang isa pang 6'6" na lefty na may parehong offensive style at passing creativity. At ginamit niya yan para tulungan ng Thunder na dominahin ang postseason. Natalo lang sila ng tatlong beses on the way sa NBA Finals kontra sa Heat. Pero sa seryeng ito, lumabas ang immaturity ng batang core ng OKC. At nang matalo sila kay LeBron 4 games to 1, kay The Beard napunta ang lahat ng sisi. Hindi tulad ni Manu na maaasahan sa clutch situations, hindi naramdaman si Harden sa finals na iyon. Nawala ang opensa niya at na-expose ang kahinaan niyang dumepensa. Kaya mabilis na sinakyan ito ng media, labeling him bilang isang choker. Pero personally, unfair na take ito kay Harden dahil bukod sa bata pa siya noon, dalawang ball dominant players din ang kasama niya sa team.
Nahirapan nga rin ang coaching staff na timplahin ang trio nila, both on and off the court. Hindi na nga mabigay ng GM ng Thunder ang asking ni Harden kaya tinrade siya nito papuntang Rockets. In retrospect, alam nating nag-benefit sa move na ito ang Houston pero sa mga panahong yon, marami pa ring doubt sa potential ni James, saying na pang 6 man lang ang kaya niya at mahirapan siyang maging go-to guy ng isang prangkisa. Pero isang laro lang ang kinailangan ni Harden para patahimikin ang mga kritiko niya. Sa debut game niya sa Rockets, kumamada siya ng 37 points, 12 assists, 6 rebounds, and 4 steals against the Pistons. At pagkatapos lang ng dalawang araw, umiscore naman siya ng 45 points kontra sa Hawks. Kaya hindi rin nagtagal bago isentro ng kanilang coach ang sistema kay Harden. At ito ang naging umpisa ng dominanteng karera ni The Beard. He became an all-star sa taong ito, averaging 26, 6, and 5 at binitbit ang Rockets sa playoffs for the first time in 4 years. Noong 2014 naman, dumating sa eksena si Dwight Howard. Pero kahit na on paper magandang tandem sana ang dalawang ito, hindi sila nag-click sa umpisa pa lang. Harden likes to push the pace, meanwhile si Howard mas gustong mabigyan ng touches sa low post. Pero ang nanaig sa diskusyon na yan ay si Harden. Wala naman kasing duda, siya ang number 1 star player ng Rockets noon. Kapag hawak niya ang bola, i-ready mo na ang camera dahil papasayawin niya kahit sino pang kaharap niya. Na-develop niya ang lahat ng aspeto ng opensa niya. Special mention sa Eurostep na kahit saang liga ay ginagaya na. Hindi man siya ang nagpauso nito, pero sa peak ni Harden, siya ang may pinaka-effective na Eurostep sa liga. Yung alam mong pinag-isipan at hindi basta-basta. Kapag ginawa na ito ni Harden, eh sure na iwan ka na. At kung pilitin mo namang mag-recover, hari din ito ng pagpapasabit ng fouls. Kaya bilang isang defender, bawal magkamali kapag si The Beard ang kaharap mo. Ganoon siya kadelikado. Sa sumunod na taong 2015 naman, naging parte siya ng All-NBA First Team and finished second sa MVP voting behind Steph Curry. Pero hindi lahat good news para kay Harden sa season na ito dahil kahit na nakaabot sila sa conference finals, it was obvious na lumalala na ang hidwaan nilang dalawa ni Dwight. Hindi na nga sila nag-uusap matapos ang 2016 NBA season, kaya napilitan na ang management na i-trade si Howard papunta sa Atlanta. 2017 din nagpalit ng coach ang Houston to Mike D'Antoni, and with the shift in management, nag-iba rin ang tinakbong opensa ng team. This guy believed na fit ang roster at si Harden para sa 3-point heavy at run and gun system na alam niya. At hindi siya nagkamali. Si The Beard ang naging sentro ng sistema ng Houston. Ginawa siyang point guard ni D'Antoni kaya lahat ng plays nila ay dumadaan sa kanya. At dahil dito, halos gabi-gabing may triple-double na inuuwi si James Harden. Biruin nyo noong December 31, 2016, kumamada siya ng 53 points, 17 assists, and 16 rebounds, becoming the first player in NBA history na makapagtala ng 50-15-50 na stat line. Grabe. January 27, 2017 naman, umiscore siya ng 51 points, 13 rebounds at 13 assists. The only NBA player na nagkaroon ng dalawang 50-point triple-double sa mga panahong yon. Tinapos niya ang season na yon with 22 triple-doubles at naging pinakaunang NBA player na makaipon ng 2,000 points, 900 assists, and 600 rebounds matapos ang isang regular season. He was also the league leader in terms of assists and second in scoring with 29 points per game. At sa pangalawang pagkakataon, he finished second sa MVP voting, this time behind Russell Westbrook. Sa sumunod na season naman, nadagdag sa Rockets sina Chris Paul at PJ Tucker.
At kahit na on paper hindi magandang ideya na pagsamahin ng dalawang ball dominant na gwardya, naging effective ang tambalang The Beard at CP3. January 30, 2018 nga, sa 114-107 victory ng Houston kontra Magic, nagtala ng panibagong NBA record si Harden, tallying a 60-point triple-double. At para naman sa kanyang team, he led Houston sa top seed ng Western Conference after the elimination rounds. This was the first time ever para sa prangkisa ng Rockets. They were unstoppable until nakaharap nila ang death lineup ng Golden State Warriors sa finals. Pero kung tutuusin, may chance silang masilat ang Warriors noon kung di lang na-injure si Chris Paul nung Game 6. After Game 5 kasi, lamang pa sila 3 games to 2. Pero kahit natalo sila sa Golden State, hinirang naman siyang 2018 NBA MVP. Finally winning the award matapos maging runner-up ng dalawang beses. Sa umpisa naman ng 2019, hindi pumabor ang tadhana sa Houston. Nawalan sila ng depensa sa pag-alis ni Trevor Ariza at Luc Mbah a Moute. Not to mention na injured ulit si Chris Paul. And without these key players and starting the season with an 11-15 record, inakala ng lahat na hopeless na ang Rockets. Until maghalimaw si James Harden. He scored 30 or more points sa 32 consecutive games at sa apat na games doon, more than 50 points ang kinamada niya, including ang 61-point outburst niya kontra sa Knicks. And at one point, nag-average siya ng 52 points per game during a 5-game stretch. Ibang klase. Tinapos niya ang season na yon averaging 36.1 points, 7.5 assists, and 6.6 rebounds. At sa parehong season na ito, binago rin ni Harden ang landscape ng NBA. Paano? Hayaan niyo akong ipaliwanag sa inyo. Bago tayo dumating sa taong 2019, ang left drive ni Harden ang pinaka-deadly offensive move sa NBA. One-on-one isolation, ilista mo na yan. Hindi ka rin naman kasi pwedeng mag-help ng todo dahil matinik ding passer si The Beard. And this, combined with perfect ball control, insane ball handling, and upper body strength, imposibleng mapigilan ito on a single coverage. Kahit masabayan mo ang foot speed niya, makakahanap pa rin siya ng paraan para pasabitin ka. Yan ang trademark ni Harden noon. Pero pagpatak ng 2019, hindi na ang left drive ang primary option ni The Beard. Nag-develop siya ng move na practically hindi kayang bantayan, ang step back 3-pointer. Ito na ang madalas niyang gamitin. It was so effective na ang dami nang gumaya sa move na ito. Paano ba naman kasi mabubutatayan? Kaya nga ang naging sagot na lang ng ibang team sa kanya ay bantayan si Harden mula sa likod. This way hindi siya makaka-step back pero iwan nilang bukas ang driving lane. At dito nag-thrive ang sistema ng Houston. Mag-uumpisa sa isolation ni Harden at kapag hindi na-breakdown ng depensa, sa second option sila pupunta. At posible lang yan dahil maganda ang player movement ng Rockets. At kahit na madalas si The Beard ang may hawak ng bola, hindi natin pwedeng sabihin na selfish ito. Dahil pangatlo pa nga siya sa league leader sa kategoryang ito. And since that 11-15 record, 42-14 ang dinagdag ni Harden para tapusin ang eliminations. Kaya they made the playoffs na mayroon pang home court advantage pero again, natalo pa rin sila ng dominanteng Golden State Warriors. At umuwing luhaan na walang tropeyo sa season na yon. Sa mga sumunod na taon, nagpatalon-talon siya sa iba't ibang prangkisa at nagtamo ng mga injuries na naging dagok sa effectiveness niya. Pero if susumahin natin sa kanyang prime, iilan lang ang manlalaro sa NBA na kayang tapatan ng arsenal ni The Beard. Bilang lang din sa kamay ang mga players na nagredefine sa kung paano laruin ang basketball at bumago sa landscape ng liga gaya ng ginawa ni Harden.
'Diba? Pero despite his legacy, maraming kritiko ang mamang ito. Hindi ko naman din sila masisi dahil totoo namang madalas mag-flop at umarte itong si Harden. Minsan din hindi dumidepensa at may tendency ring maging inefficient pagdating sa playoffs. Though hindi pa siya nakakasungkit ng kampyonato, out of all the shooting guards na naglaro sa NBA, si Jordan, Kobe at D-Wade lang ang nagkaroon ng mas mayabong na karera sa kanya. At kahit na ayaw mo sa manlalarong ito, hindi mo pwedeng itangging ang prime James Harden ay one of the best offensive players of all time.